Hi guys! Welcome to my channel! Another day, another vlog. So, how are you guys? As I always said, I hope everything's done well and satisfied. At kung bago ka pa rin sa channel ko, naku, <laughs> huwag mong kalimutang mag-subscribe sa channel ko para masaya tayong lahat, diba? Masaya ka, masaya ako, masaya kang lahat, diba? So, siguraduhin mo lang na mag-subscribe ka. <laughs> Kung bago ka pala, so, ako, siguraduhin mo lang mag-subscribe ka sa channel ko, diba? So, anong mayroon ako dito ngayon? Ah, yung tubig ko. Ah! Spice. Spicy foods. Tingnan nga. Okay naman pala yung camera ko, ano? Mm. Yan. O, yun. Eh, kita nga yung tinadtad ko na celery. And then, on the top, sprinkle. Okay, garnishing. Okay, so. Okay, so. Hmm, spice. Sea, eh, seafood, spice seafoods. Ah, ngayon pala yung tawag doon. O, kasi, pag spicy food, eh, may mga nakita kasi ako na spicy food daw. Di, ako naman. Ay, tahong lang at saka ano, pusit. Well, uh, seafood, pusit, at saka alina. Yung pagkaluto siguro yan na lagyan ng high. Di, di spice na rin kasi mahanghang lang magluto ka, mahanghang. Lagyan mo ng mahanghang. Sibuyas, kamatis, maggisa ka, ano, <laughs> yan. Lagyan mo ng hanghang. O di, spice na. Siyempre, pusit at saka tahong, o di seafoods, o di spicy foods. Pero ako, ah, gusto ko yung mayroong <laughs> ganyan. Hala ka, <laughs> hindi pala ako naka... O di, tikman natin kasi alangan naman. Uy, naku, sa... Sige na nga lang. <laughs> Tikman natin. Hindi naman pala ito pwede. <laughs> Wala rin ako chopstick. Kaya ko na tumayo. O di, sige. Ah, ito yung kugita. Ayun. Ako, dinalawa ko yung tubig ko kasi maanghang nga. <laughs> Ulo ko. Uy, ito na. Ba't pa naman kasi ako na? <laughs> Aroy! Ayun na!
Guys, yung camera ko tabingi. Kaya lang, kaya mo lang. Hindi naman to shooting na may take one, may take two. Dahil, hayaan mo na, basta gayon na lang. Pag ano yan ah, production na yan. Ito na yung video ko nung <laughs> araw yan nagawa ko. So, wala na. So, ito na naman. Ay, ito yung, yung ibang variety, yung pusit ba? Variety of pusit. Ito lang. Yung maliliit nga. Yung ulo niya. Tinatawag yan sa amin na kwabutan. Yung ganun. Mm-hmm. Pusit din siya na variety. Hiniwa ko ako. Malaki ko siya. Hiniwa ko ah. Then, next is, ito yung, ano yun? Yung, ah, ito, ibang klase ito ah. Na, kinason. Halaka, kahanghang, uy! Halaka! Ay! Wala, wala nang rice rice. Wala pa naman akong rice. Siyempre, dahil, dahil doon sa probinsya sa atin, no, daghan ba yatag, na ba yatay basakan, unya, sige tagka og bugas, o kanang kanon ba humay, sige kay labi nagbagong ani. Sige ba yatag kauno niya, sudan lang kanang tuyo, ana ra, nya, diri sa Korea, magsali pa kay mo tagkaog kan, bugas kanon, di na, uy, sudan na lang, puro sa unay kanon kanon. Kasi, takas na tag kinan-anay, oy, dito sa probinsya, labi nagbagong ani. Nasige na tag kinananay, takas na tag kinananay, bugas mo na. Walay bugas-bugas. Next, ah, kining taho. Yon. Oh. Hala ka, hang na, uy. Ang hanghang na. Kasi spicy nga eh. Ano? Meron bang spicy na? Hindi ba hanghang? Sana, konti ko lang. Hindi na kaya. Ah! Next. Ay, ito na yon. Ito. Nandiyan pa yung labuyo. Malis ka nga dyan. <laughs> Yun. Oh. Mm-hmm. Huh. Hanghang na. Ay, yung isang ibang klase yun na kinason. Tapos ito rin din. Iba din to. Okay.
Hmm. Kasi four mga klase. Then, ano pa ba? Itong hipon. Itong hipon. Ah! Laoy. Nagmahanghang na. Kasi spicy nga eh. So, ano ba naman yan? <laughs> Ano yan? Ito yung nabibili to. Kung nabibili, remove na siya sa shell. Hmm, kaya. Meron pag ba yan? Pwede na ba? Oh, limasag. Ito. Tikman pa natin ito. Mm-hmm. At least, tinikman ko. Yung hindi katitikim sa camera. <laughs> Okay. Kumain ako ha. Mukbang na ako na. Saglit lang. Hindi. Okay. So, ulan, uy. Uy. Welcome na. What is? Ang topic natin ngayon is yung bang pagiging, yung pagiging, yung pagiging kasambahay. Yung katulong ba? Housemaid. So, sa Manila kasi yun ang trabaho ko, housemaid. Yeah, siyempre, because, you know, I'm not highly skilled, I'm not professional, I did not finish my schooling because, you know, poverty. So, of course, I cannot get white collar job. So, hindi katulong. Okay naman ako, wala mang problema. Kasi sanay naman ako sa <laughs> probinsya trabaho. Ayun. Tapos, pag naging katulong, punta ka sa agency. Yung mga malalaking agency sa Manila. At doon ka ilalagay sa yung mga nakatira sa Forbes Park, yung mga magaganda, yung mga big timer mo, yung magiging employer mo, tapos foreigner. Ganun. So, yung first employer ko sa Manila na foreigner, Singaporean.
Hindi ako marunong, alam mo naman na hindi naman ako marunong mag-English. Of course, we are not born in an English-speaking country. Natural lang, <laughs> di ba? So, ah, dito ko sa agency. Kung mayroon na ibibigay sa'yo na mo, ano daw, yung foreigner daw. Wala, marunong ka bang mag-English? Para sabi ko, ay, subukan ko na lang. Tapos, alam sa kaunawaan ko nga, sa isip-isip ko lang, pag hindi ko sinubukan ako na, wala nang mangyayari. Ay, hindi pa, na, di subukan ko. Di, I will try my best. Oo, yan, sinubukan ko. Sa, yun lang naman pala, yung sa umpisa lang pala. Tapos, marirecollect mo na. Tapos, ay, marunong pala kanya ko sa English niyan. Tapos, ganun, ganun. Tapos, ganun na din yun. Lumabas na din yung totoo kong ugali. Na pagkadaltalira, ang bilis-bilis magsalita. Lahat, ayun na. <laughs> Tapos yung sekretary niya tumawag. <laughs> Hindi akala kasi na, ano, ay, yung sekretary niya alam, yung kaibigan niya, yung sekretary ng journalist din, sayang, yung kaibigan ng journalist din tumawag kasi may ibinilin kasi nag-out of country. Eh, paspasan ko na bitaw istorya. <laughs> Ay, ay, Jesus, akala din niya foreigner ako. Ay, hindi. Aw, oh, sige, sige, sige. Yung, ah, ah, sige, yung magtagalog lang tayo. Oh, walang problema. Ay, gusto ko rin dahil hindi naman din ako marunong. Pero mabilis talaga ako magsalita kahit pa yan mga wrong grammar, whatever. Eh, talagang mabilis talaga ako magsalita. So, yun. Kaya doon ako natuto yung sa yung lifestyle niya. Kasi old maid, how to manage to live alone. Mga intelihente talaga, no? Tapos, doon ko natuto. So, hindi ako nagsisi. Hmm. Tapos yun, natuto akong magluto, tinuruan niya ako. Yung, mm-mm. Tapos, then after contract, kasi contract naman sa, ano, pwede ka pang mag-extend. Oo, tapos bibigyan ka ng, kung hindi ka magbabakasyon, babayaran. Mm. Then after one year, di, napunta ako sa kaibigan din niya. Yung kaibigan din niya na Hong Kong nationality, ang husband, ang trabaho ng yung Hong Kong nationality, interior designer and hotel, restaurant and management. Nako, yung bahay nila talagang, talagang maganda, talagang nakikita yung pag-interior designer. At saka yung sa hotel, ay sa akong magluto. So doon ako natuto. Sinabihan niya ako na ganun. Natuto na ako sa employer ko. So manadagdagan yung nagpunta. Mas di more. Kasi yung tinuturuan niya ako na paano mag-present yung food after cooking. You must have a good presentation. So yung pag, ano, pag-arrange ng pagkain. Ganun pala. Eh yung, doon ako natuto. So sinabi ko sa sarili ko na hindi ako magsisisi nito. So I can apply this in the future in my own daily private life. Sabi ko noon ko, okay, ah, tama nga. Hmm. Kaya, Okay, so, ayun. Ang as, kahit naman siya nasa bahay lang o pina-follow pa din yung talagang nandoon siya sa hotel. Kasi ang husband naman niya is Americans. Yung sa Manila, may yung Bank of America sa Manila. Vice President, yung husband niya. O di, talagang kakain sila kahit sa bahay lang. Talagang table sitting. Tapos, so, doon ako natuto. Kaya, eh kung <laughs> naisip ko, kung hindi ako pumasok na katulong, so hindi ako matututo. So, di na-apply ko nga yun kung saan ako. Di dito, yung nag, yung, nag, yung nagtrabaho ko sa Ireland, doon, di in-apply ko, oh, natuto din siya sa akin. Tapos ganun, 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 ganun. So, maganda yung, okay, ako hindi ako nagsisi. Mm, tsaka yun, dinadala nila ako, yung amo kong Singaporean, dinadala ko sa Shangri-La. Mm-mm. Tapos yung isa, yung isang Shangri-La Makati. Tapos dinadala ko doon, Green Hills, yung sa Landmark. Diyan sa Makati, mga <laughs> building, mga Glorieta, lahat. So, doon noon pa yun, nineteen eighty-seven. So, kaya natuto ako. Kaya yung nagpunta ako na last August sa Maynila, together with my business associate, apat kami. O di, tumuloy kami sa Shangri-La. Ay, syempre, alam ko doon, kasi ganito, ganito. Ay, ko kasi, dinala na ako ng amo ko dito, ganun, ganun, ganun. Eh, alam ko doon. Ganito, ganito. Di, naghanga sila. Oo, kasi <laughs> kami tumuloy. Eh, doon ko pinatuloy sila sa Shangri-La Makati last August. And then, eh, syempre, hmm, kaya alam ko doon sa Makati. Tapos, mayroon akong kaibigan doon sa Manila. Doon sa probinsya, lalo na pong iba. Ayaw nilang maging katulong kasi nahihiya kasi lockdown daw pag katulong kasambahay. Siyempre, pag walang pinag-aralan, yun naman talaga. Ba't naman ako mahihiya? <laughs> So, ayaw nila. Gusto nila mga factory worker. Na, di sige, mag-factory worker. Oh, meron akong kaibigan, factory worker siya. Siya. Jesus, di nag-umuwi siya ba sa tinitirahan ni naming relative. Ako, nagtatrabaho as kasambahay, nagdi-day off lang ako. Eh ngayon, ngayon pagdating sa pirahan, ay, lalo na pag Christmas, may bonus ako. Eh, parin na pa yung ano ko, amo, di maraming giveaway. Ang siya, Jesus, at saka, namamasahe pa siya, pabalik. Tapos yung magkain ka pa, di ano na lang matitira mo. Yung iba ko rin kaibigan, mangungupahan pa, wala pa. Tapos, hindi mo mamimit yung mga ganyang mga steak, mga Caesar salad, mga, mga ano-ano pa dyan, mga pagkain kasi. Siyempre, magtitipid ka. So, ganun. So, sinabi nila, gumaya kaya kayo ni ano, yung sa akin na nga, tingnan mo, oh. O siya, oh. Kailan lang? Tapos, <laughs> yun na. Pagbalik dito, mga after, nagbakasyon na three months. Oh, ayan na. Mayroon ng tinatawag nila nga, nanampiling kasi noon, sinasabi pa na nanampiling. Alam mo yung nanampiling, yung sa Bisaya na nanampiling means yung five hundred. Diba? Yung five hundred. Yung gano'n. Yung five hundred ba? Ay, oh, alam mo, tingnan mo siya, oh, maraming nang nanampiling. Oo, pag gano'n-gano'n lang sa... Kasi, kaya, na, di, pumasok. Ah, nakaipon siya. Nakaipon. Di mayroon din sa amin doon. Nurse siya. Mo-apply ng pagkayaya. Kasamahan ko, ako, doon sa kitchen, siya, yaya. Ah, siyempre, at saka yung isang kasama niyang yaya, yung, hindi naman sa <laughs> pag-ano, yung hindi naman maganda. Basta normal lang. Eh, doon sa kanila, sa uh, Caloocan, medyo squatter. Eh, siyempre, ay, ganito, ganito, umuwi na siya. Doon. Siya, hayaan mo lang, puno lang kayo ng, kung sa Bisaya pa, B I B I. Pag muna-muna, nabalitaan na lang, nagpunta na pala ng Paris, nagpa-process na ng <laughs> passport. Kasi dadalhin nga sa amo. Kasi yung inaalagaan nila, yung magsasamahan sa mga rides doon sa Paris, yung mga, ang lalaki ng mga rides doon. So, sasamahan. Di, natatakot yung bata. O, di, sinama ng mga amo. Di, ang ganda. Eh, kung hindi sila masok, di, hindi sila makakapunta ng ibang bansa. Yan. So, ako din, marami din akong nalaman. Eh, kung nag-factory worker lang ako, wala. Hindi ko yan. So, nung in-apply ko yan, so, yung mga kaibigan ko, how did you know like this one, this one, this one? Tapos, yung kinikwento ko ng ganito, ganito. Oh, so, hindi ako nagsisi. Na, naging katulong ako. At saka, as I said, well, I'm not highly educated, I'm not professional. So, you, I cannot get white collar job. Of course, not normal. So, blue collar job ka lang. Katulong ka lang. Okay, but then okay lang naman. Wala namang problema. Kasi nasa diskarte lang naman yun sa buhay. Diba? Hmm. So, yan. Dahil marami akong natutunan doon. Yung ano, dinala ko nila sa peninsula. <laughs> Doon. Tapos, doon yung mga giveaway na mga, ano pala, yung mga giveaway pala, yung pwede mo pala yung dalhin. Yung mga tiny perfume doon, yung mga, pwede pala. Wala pala yung magano. In, siya, ayaw ko. Inano ng amo ko, dalhin mo yan. Ayaw, ayaw ko. Di siyang nagano. Mm. Ay, ganun pala. Oo.
<laughs> Kasi syempre yung doon sila sa mga five-star hotel, mag-i-snack lang, mag-ano lang, mag-i-spend lang doon ng ilang ilang hours. So, ganun. Wow. Kasi <laughs> mga big timer nga sila. So, iba pa yung amo ko na may-ari <laughs> ng mga yung mga containers, yung mga cargos. Biruin mo ba naman yan? <laughs> No, so, baka big timer. Basta ganun lang yung pasukan yung na trabaho. So, ganun yung advantage or disadvantage or anong tawag noon. Basta ako, proud ako na naging katulong ako. At least, marami akong alam. Maliban pa doon, dahil nagta-travel nga sila, ikwento nila sa akin. Kaya yung first travel ko, ay hindi rin ako nag-alangan. Yung ginaya ko rin yung amo ko na ganito, ganito. Yung nakita ko siya, pumunta siya ng Thailand, nakita ko yung picture niya, nakaride siya sa elephant. Sabi ko, wow, ang ganda nito. Na, tumitingin lang ako sa picture ha, ilang taon pa. And then, nang punta ako ng Korea, yung nang first travel ko sa Thailand, ah, naalala ko. Ah, nag-travel, nag-book din ako. Ah, nagpa-picture din ako. Doon din ako sa naka-ride. Tapos, ang hinawakan ko na yung picture, naalala ko nga, naku, noon nanonood lang ako ng picture ng amo ko. Tapos, wow, nangyari sa akin. Oh, <laughs> yung ganun ba? Tapos yung naglinis din ako sa kwarto ng amo ko, aircon. Wow, ang lamig ng kwarto, aircon yan. Puro lang ba ako pangarap ba? Ah, nangyari din naman sa buhay ko na aircon din yung kwarto. Ah, kaya, okay lang. Okay, oh my goodness. Mahaba na yung kwento ng mga walang kwenta. So, guys, so, hanggang dito na lang. Sana, yung mga kwento ko na mga walang kwenta, sana hindi kayo magsawa. At <laughs> lagi kong sinasabi, mistake is mine and correction is under your intelligence judgment. Okay? So, until my next video, banata na ni nako, ako na ning hakbaton. So, bye-bye. Wish you all the best.